Magandang umaga po. Kumusta na po tayo ngayon? At nais ko pong buksan natin ang Biblia sa Unang Hari, Kabanatang labing siyam, talatang labing isa. Sabi po rito, nagsalita ang Panginoon, "Lumabas ka at tumayo sa ibabaw ng bundok sa aking presensya dahil dadaan ako." Pagkatapos may dumaan na napakalakas na hangin na bumitak sa mga bundok at dumurog sa mga bato, pero wala ang Panginoon sa hangin. Pagkatapos ng hangin, lumindol, pero wala rin ang Panginoon sa lindol. So, napakahalaga po ang kabundukan. Bakit kamo? Sapagkat ang kabundukan pala po ang humahadlang sa malalakas na hangin. Ngayon, kung walang kabundukan, tiyak ko po na maraming disgrasya ang aabutin ng mga taong nasa kapatagan gawa nga po sa lakas ng hangin ito. Kaya ito po'y babala lamang na doon sa mga tao na ang ginagawa po'y pinapahintulutan uh, yung uh, minahan. Hindi, hindi naman masama ang pagmimina eh, pero yung pulbusin ang uh, kabundukan dahil sa pagkuha ng mina, baka po nag, magkaroon ng problema sa hinaharap. Dahil ang hangin po'y palakas ng palakas, hindi po ito pahina ng pahina. Ngayon po ay napapansin natin na meron ng ano po, yung uh, sabi nga ay meron ng hangin napakalakas ngayon, yung ipo-ipo na dati ay wala rito sa Pilipinas. Kaya ito po'y babala at paalaala sa mga taong may malalaking kabundukan na pinupulbos dahil lang sa pagmimina. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.